Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang desisyon lang. Isang pagpili na walang balikan. At iyon ang nagbago sa buong mundo. Sa isang baryo sa gilid ng bundok. Tahimik ang umaga. Ang hangin ay may dala ng lamig. At ang mga tao ay abala sa kanilang simpleng buhay. Ngunit sa puso ng isang binata, may apoy na hindi mapawi. Apoy na nagmumula sa isang lihim na matagal nang ikinubli.
Si Elias.
Isang anak na magsasaka.
Lumaki sa hirap.
Ngunit may pangarap na mas malaki kaysa sa kanyang sarili. Araw-araw niyang pinagmamasdan ang lumang simbahan sa gitna ng baryo. Doon nakatago ang isang bagay. Isang bagay na sinasabing hindi dapat mahawakan ng tao. Dahil ito raw ay may kapangyarihang kayang baguhin ang lahat. Ngunit paano kung ang kapangyarihang iyon ay siyang tanging paraan para mailigtas ang kanyang bayan? Nang gayo'y unti-unting ginigiba ng mga dayuhang puwersa. Puwersang dumating na parang bagyo. Walang awa. At walang pakundangan sa buhay ng mga mahihirap. Isang gabi, habang nakahiga sa banig, hindi mapakali si Elias. Naririnig niya ang iyak ng kanyang kapatid. Nararamdaman niya ang gutom ng kanyang ina. At nakikita niya ang takot sa mga mata ng kanyang mga kababaryo. Hanggang sa marinig niya ang bulong ng isang matandang albularyo. "Elias, kung hindi ikaw, sino pa? Kung hindi ngayon, kailan pa?" At doon nagsimula ang desisyon. Pumunta siya sa lumang simbahan. Bitbit ang tapang na halos hindi niya alam kung saan galing. Dahan-dahan niyang itinulak ang pintuan. Ang alikabok ay sumayaw sa hangin. At sa gitna ng dilim, isang kahong kahoy ang nakapatong sa altar. Lumang-luma. Ngunit kumikislap ang ukit sa ibabaw nito. Hawak ang kaba at pagdududa. Inabot ni Elias ang kahon. At sa bawat segundo, ramdam niya ang bigat ng kanyang pinapasok. Parang may tinig na nagsasabing umatras siya. Parang may mga matang nakatingin mula sa dilim. Ngunit naalala niya ang mga iyak, ang gutom at ang takot. At pinili niyang buksan ito. Sa sandaling bumukas ang kahon, isang liwanag ang sumiklab. Liwanag na halos punitin ang katahimikan ng buong baryo. At sa gitna ng liwanag na iyon, may isang bagay na unti-unting lumitaw. Isang bato na kumikislap na parang bituin. At mula rito, isang tinig ang bumulong sa kanyang isipan. "Piliin mo, Elias. Buhay ng ilan o kapalaran ng lahat." Nanginginig ang kanyang mga kamay. Sumisigaw ang kanyang dibdib. Hindi niya alam kung kakayanin ba niyang tanggapin ang bigat ng pagpili. Ngunit alam niyang anumang sagot niya, magbabago ang takbo ng buong mundo. At sa sandaling iyon, narinig niya ang mga yabag. Malalakas, mabilis, papalapit. Ang mga dayuhan ay naroon na. At wala na siyang oras para mag-isip. Ang pintuan ng simbahan ay biglang nabuksan.
Sumilip ang liwanag ng mga sulo. Kasabay ng tunog ng mga yabag ng mga sundalo. Nagkalat ang kanilang mga anino sa sahig ng lumang bato. At sa gitna ng altar, nakatayo si Elias. Hawak ang bato na kumikislap na parang naglalagablab na apoy. "Anong ginagawa mo diyan, bata?" Sigaw ng isang general na may malamig na tinig. Kasabay ng pag-angat ng kanilang mga baril. Ngunit hindi makagalaw si Elias. Parang nakapako ang kanyang mga paa sa lupa. At ang tanging naririnig niya ay ang patuloy na bulong ng tinig mula sa bato. "Ito ang sandali, Elias. Isang desisyon lang. Pumili ka." Nanlalamig ang kanyang mga kamay. Ngunit mas matindi ang init na lumalabas sa bato. Parang dumadaloy sa kanyang ugat. Parang pinipilit siyang magpasya. Sa labas ng simbahan, naririnig niya ang iyak ng mga bata. Ang sigaw ng mga babae. At ang sigaw ng mga lalaking pilit lumalaban. Ang lahat ng iyon ay pumapasok sa kanyang pandinig, habang nakatutok sa kanya ang malamig na bakal ng mga sundalo. "Ilapag mo yan," sigaw muli ng general. "Kung hindi, dito ka mismo babagsak." Ngunit imbes na bumigay, mas lalo pang sumilab ang bato. At sa isang iglap, nakaramdam si Elias ng kakaibang lakas. Lakas na parang kayang yumanig ng lupa. Ngunit kasabay ng lakas na iyon, ay dumaloy din ang takot. Ano ba ang mangyayari kung bibitawan niya ito? Ano ba ang mangyayari kung gagamitin niya? Pumikit si Elias. At sa kanyang isipan, sumilay ang larawan ng kanyang kapatid na si Lira. Ang batang payat na halos hindi na makalakad sa gutom. Naroon din ang mukha ng kanyang ina. Maputla, mahina, ngunit pilit pa ring lumalaban. At naroon ang baryo. Wasak, sinunog, ngunit may apoy ng pag-asa sa puso ng mga tao. "Kung hindi ako, sino pa?" Bulong niya sa sarili. At sa isang malakas na sigaw, itinaas niya ang bato sa ibabaw ng kanyang ulo. Isang malakas na liwanag ang sumabog. Nabulag ang mga sundalo. Nahulog ang kanilang mga armas. At ang lupa ay yumanig ng buong lakas. Parang mismong mundo ay nagising mula sa mahabang pagtulog. Sa labas ng simbahan, ang mga puno ay yumuko. Ang mga bato ay gumulong. At ang hangin ay humampas na parang bagyo. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, tahimik ang puso ni Elias. Parang nasa pagitan siya ng dalawang mundo. Ang mundo ng tao. At ang mundo ng kapangyarihan na hawak niya ngayon. "Elias," muling bulong ng tinig mula sa bato. "Pumili ka na. Alin ang mas mahalaga? Kaligtasan ng iyong bayan ngayon, o kapayapaan ng buong mundo bukas?" Nanlaki ang mga mata ni Elias. Hindi niya alam kung anong ibig sabihin nito. Ngunit ramdam niya ang bigat ng bawat salita. Kung gagamitin niya ang kapangyarihan ngayon, maliligtas ang kanyang bayan. Ngunit baka masira ang balans ng buong mundo. Kung pipiliin niyang huwag gamitin, baka masakop sila. Ngunit maiiwasan ang isang sakunang mas malaki pa.
Nanginginig ang kanyang katawan, habang ang mga sundalo ay unti-unting bumabangon at muling itinutok ang kanilang mga baril sa kanya. Ngunit sa oras na iyon, hindi na siya si Elias na mahina at takot. Siya na ang nagdadala ng desisyon na kayang baguhin ang kapalaran ng lahat. Anong pipiliin mo? Muling tanong ng tinig. At ang oras ay tila huminto. Sa labas ng simbahan, si Lira ay nakatayo. Nagmamasid mula sa sirang bintana. Kita niya ang kanyang kuya. Kita niya ang liwanag na lumalabas mula sa bato. At kita niya rin ang mga sundalong papalapit. "Kuya," bulong ni Lira. Parang umaabot ang kanyang tinig sa puso ni Elias. Muling pumikit si Elias. At ang kanyang hininga ay bumigat. Hanggang sa isang matinding tibok ng bato ang naramdaman niya. Kasabay ng mga alaala ng kanyang ama, na minsang nagsabi sa kanya, "Ang tunay na lakas, anak, hindi nakikita sa mga kamay, kundi sa mga desisyon na ginagawa para sa iba." Biglang napuno ng apoy ang kanyang mga palad. At ang bato ay nagbago ng anyo. Mula sa isang maliit na batong kumikislap, naging tila apoy na pumapaloob sa kanyang katawan. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Elias na siya mismo ang naging sisidlan ng kapangyarihan. Muli niyang dinilat ang kanyang mga mata. At doon niya nakita ang mundo na ibang-iba. Nakita niya ang bawat galaw ng hangin, ang bawat tibok ng lupa, at ang bawat paghinga ng tao. Parang hawak niya ang mismong puso ng mundo. Ngunit kasabay ng lahat ng iyon ay ang bigat ng pagpili. Dahil alam niyang isang maling hakbang lang ay maaring magdulot ng katapusan. "Pumili ka na, Elias," muling bulong ng tinig. At kasabay nito, narinig niya ang unang putok ng baril. Nadama niya ang paglipad ng bala papalapit sa kanyang dibdib. Ngunit bago ito tumama, lumipad ang apoy mula sa kanyang mga kamay. At sa isang iglap, ang bala ay natunaw na parang alikabok sa hangin. Napatigil ang lahat. Ang mga sundalo ay natigilan. Ang baryo ay napatingin. At si Elias ay nakatayo. Hindi na bilang isang ordinaryong binata, kundi bilang isang nilalang na pinili ng kapangyarihan. Ngunit ang tanong, paano niya gagamitin ang kapangyarihang ito? Para sa kanyang bayan lang ba? O para sa buong mundo? At habang lumalakas ang apoy sa kanyang katawan, at lalong lumiliwanag ang paligid, narinig niya ang iyak ng kanyang kapatid. Narinig niya ang mga hiyaw ng kanyang bayan. At narinig niya rin ang bulong na tinig, na muling nagtanong, "Kung ikaw ang magpapasya, ano ang mundong lilikhain mo?" At doon, habang nakatingin ang lahat, at humihinto ang oras, huminga nang malalim si Elias, at inangat ang kanyang mga kamay. Handa nang gawin ang desisyon na magbabago sa lahat.
Sa kanyang pag-angat ng mga kamay, parang huminto ang pag-ikot ng mundo. Ang mga sundalo ay nanatiling nakatigil. Ang hangin ay walang galaw. At ang mga tao sa baryo ay nakatingin sa kanya na tila walang hininga. Sa loob ng kanyang dibdib, may dalawang tinig na nagbabanggaan. Isa ay nagsasabing gamitin ang kapangyarihan ngayon. Iligtas ang kanyang pamilya, ang kanyang bayan, kahit kapalit ay ang kinabukasan ng mundo. Ang isa ay nagsasabing pigilan ang sarili. Hayaan ang sakit at sakripisyong gayon upang maiwasan ang isang sakunang mas malaki kaysa sa kanila. Elias, muling bulong ng tinig. Ito na ang huling pagkakataon. Piliin mo, buhay ng bayan o kapalaran ng lahat. Ramdam ni Elias ang bigat ng pawis sa kanyang noo. Ang bigat ng apoy na dumadaloy sa kanyang katawan. At ang bigat ng mga matang nakatingin sa kanya. Ang kanyang kapatid, ang kanyang ina, ang buong baryo. Na umaasang may sagot siya sa lahat. Ngunit bigla, narinig niya ang tinig ng kanyang ama sa alaala. Anak, minsan, ang pinakamahirap na desisyon ay hindi yung lumaban, kundi yung pumili ng pag-asa sa gitna ng kawalan. At doon, parang gumaan ang kanyang dibdib. Ang liwanag mula sa kanyang mga kamay ay nagbago ng anyo. Mula sa naglalagablab na apoy, naging liwanag na malamig at payapa. Parang liwanag ng bukang liwayway. Naglaho ang tunog ng baril. Naglaho ang yabag ng mga sundalo. At ang simbahan ay napuno ng liwanag na dumaloy palabas. Umaabot sa bawat sulok ng baryo. Umaagos sa bawat sugat at takot ng mga tao. Napatigil ang mga dayuhan. Ang kanilang mga armas ay nahulog sa lupa. At sa kanilang mga mukha, may takot, ngunit higit sa lahat, may pagdududa. Parang hindi na nila alam kung bakit sila nandito. Parang nakalimutan nila ang dahilan ng kanilang pananakop. Si Elias ay nakatayo. Pagod, nanginginig, ngunit buo ang kanyang loob. At sa wakas, bumaba ang kanyang mga kamay. Kasabay ng pagbalik ng lahat sa normal na galaw ng oras. Tahimik ang lahat. Walang sumigaw, walang gumalaw. Hanggang sa marinig niya ang mahina ngunit malinaw na tinig ng kanyang kapatid. Kuya, ginawa mo na. Ngunit sa loob ni Elias, alam niyang hindi pa tapos. Dahil naririnig pa rin niya ang bulong ng bato. Mahina, halos hindi marinig. Ngunit malinaw ang mensahe. Hindi ito ang wakas. Ito ay simula lamang. At sa sandaling iyon, habang ang baryo ay unti-unting bumabalik sa buhay, habang ang mga tao ay unti-unting tumatayo mula sa kanilang pagkatalo, at habang ang mga dayuhan ay nag-atrasan na parang mga aninong nawalan ng direksyon, si Elias ay nakatayo pa rin sa gitna ng lahat.
Nakahawak sa kapangyarihan ng gayon ay bahagi na ng kanyang pagkatao. At sa kanyang isipan, isang tanong ang naiwan na hindi pa rin nasasagot. Kung siya ng gayon ang may hawak ng kapalaran, paano niya titimbangin ang mundo? Sa ilalim ng mahinang liwanag na umaga, dahan-dahang bumangon ang baryo mula sa dilim. Ang mga abo ng kahapon ay naroon pa rin, ngunit sa bawat hininga ng mga tao ay may bagong simula. Ang mga bata ay muling nagtatakbuhan sa kalsada, ang mga ina ay muling nagluluto ng pagkain, at ang mga ama ay muling nagbabalik sa kanilang bukirin na tila ba muling nabigyan ng pag-asa. Si Elias, tahimik na nakaupo sa paanan ng simbahan, hawak pa rin ang maliit na bato ng gayo'y hindi na naglalagablab, kundi kumikislap na lamang ng banayad na liwanag. Hindi na ito isang sandata, kundi isang alaala, paalala ng pagpiling ginawa niya. Lumapit si Lira, marahang naupo sa tabi ng kanyang kuya. "Kuya," bulong niya, "salamat." Walang salitang naisagot si Elias, tanging isang pagngiti lamang. Sa ngiting iyon, naramdaman niya ang bigat at ginhawa ng lahat ng kanyang pinagdaanan. Mula sa malayo, ang mga natitirang dayuhan ay tuluyang umalis, iniwan ang baryo sa katahimikan. Wala nang baril, wala nang apoy, tanging hangin na nagdadala ng pag-asa ang naiwan. Ngunit sa puso ni Elias, alam niyang ang laban ay hindi pa ganap na tapos. Hindi laban sa espada o bala, kundi laban sa sariling takot at mga susunod na desisyon na kakaharapin niya bilang tagapasan ng kapangyarihan. Tumingin siya sa langit, sa mga ulap na dahan-dahang nagbubukas para sa araw. At sa kanyang dibdib, may pinaw na tibok na nagpaalala, ang tunay na pagbabago ng mundo ay hindi nakasalalay sa kapangyarihan ng bato, kundi sa lakas ng pusong handang magsakripisyo para sa iba. At sa wakas, tumayo siya. Handa nang harapin ang bagong umaga, ang bagong mundo, at ang bagong daang tatahakin ng kanyang bayan. Sa bawat hakbang niya, ramdam niyang hindi na siya nag-isa dahil ang buong baryo at ang pag-asa ng kanilang kinabukasan ay sabay na naglalakad kasama niya.